Minamahal kong mga kapatid kay Kristo, lalong-lalo na lahat ng mga kaparokya dito sa Parish of Saint Gabriel the Archangel. Magandang umaga po sa inyo lahat. At maligayang araw ng kapistahan. Happy Fiesta po. Maraming salamat, Father Romy, Parish Priest ng Saint Gabriel Parish, sa pag-anyaya sa akin na makapamuno sa pagdiriwang na ito. Masyado hong napapanahon ang mga narinig nating pagbasa, mga pagbasa sa araw na ito. Alam niyo po minsan, sa isang recollection, binasa ko ang kwento ng pulubing si Lazaro na narinig natin sa gospel reading natin ngayon. At tinanong ko yung mga participants sa recollection, kayo ho, ano ba sa palagay ninyo ang ikinamatay ng pulubing si Lazaro ayon sa kwento? Mayroong nagsabi, namatay po siya sa gutom. At meron namang nagsabing, namatay po siya sa sakit. Ang sabi ko, anong sakit? Ang sabi nung isa, infection daw, siguro dahil maraming sugat sa katawan. Pero meron nagsabi, baka daw po rabies dahil hinihimod daw ng mga aso ang kanyang sugat. Ang gagaling naman nilang mag-isip. Sabi ko, oo, pwedeng gutom. Oo, pwedeng sakit ang kinamatay ni Lazaro. Pero ayon sa mga pag-aaral, alam ho ba ninyo kung ano ang pinakamalaganap na dahilan ng pagkamatay ng marami sa mga lipunan? Hindi gutom, hindi sakit, kundi kawalan ng pakialam. Hindi naman kawalan ng pagkain ang kinamatay ni Lazaro sa kwento. Maraming pagkain ayon sa kwento, pero lahat nasa mesa ng mayaman. Abot kamay lang naman ang layo ni Lazaro. Pero kahit daw mga mumo na nahuhulog mula sa mesa, hindi niya maabot at nauunahan pa siya ng mga aso.
Ganyan din naman sa ating mga syudad, lalong-lalo na sa Metro Manila. Para sa mga nakararaming mga Lazaro sa ating lipunan. Ang mga modernong Lazaro natin ay hindi naman namamalimos. Mga kayod kalabaw nga sila sa trabaho, pero dahil kakarampot lang ang sweldo, hindi maka-afford ng disenteng pabahay. Hindi mapakain ng sapat ang mga anak. Hindi mabigyan ng edukasyon at hindi kayang ipa-ospital kapag nagkasakit, katulad ng leptospirosis, kapag nag-o-overflow na ang mga estero at binabaha na ang kanilang mga kabahayan. Wala silang choice kundi lumusong sa maduming baha na may ihi ng daga. At ito'y dahil din sa mga palpak at mga multong flood control. Ito ho ang mas nakararami na mga Lazaro sa ating lipunan. Sa may hindi kalayuan, nandiyan ang mga tipong Forbes Park, Alabang, at mga exclusive subdivision na matataas ang bakod, may CCTV at mga security guard. Malalaki ang mga garahe ng mga may bahay. Hindi tatlo o apat lang ang mga sasakyan, kundi 30 hanggang 40 at mga luxury vehicles pa nga. Minsan gagawin pa nilang huwaran sa telebisyon ang pag-asenso ng mga ganyan sa buhay nila dahil daw sila'y madiskarte. Yung tipong bibili ng sasakyang Rolls Royce dahil merong libreng, ba alam ninyo? Yung tipong kakain sa mamahaling restaurant na ang bill sa isang kain para sa apat katao ay mahigit 700,000 pesos. Yung tipong reregaluhan ang asawang celebrity ng singsing na nagkakahalagang 50 million pesos. Yung tipong isang relo lang, milyon na ang halaga.
Ano ang message ng mga ganyang klaseng pamumuhay sa lipunang katulad ng Pilipinas, kung saan nang nakararami ay isang kahig, isang tuka? Ang message ng ganyang lifestyle? Wala akong pakialam. Magdusa kayo, basta't kami mag-e-enjoy. Yan ang message ng mga walang pakialam. Ang mga Lazaro sa paligid natin, kapag natukso silang mag-shoplifting ng isang latang sardinas o isang latang corned beef para pamatid gutom, kapag nahuli, kulong kagad yan. At kapag ayaw ng maabala ng may-ari ng tindahan na magsampa ng kaso, iimbentuhan pa sila ng pulis ng kaso na katulad ng illegal gambling, Karay Cruz, PD 1602. Katawa-tawang batas dahil sa panahon natin, abay kaya mong kasuhan ang pobreng nagkakaray krus. Pero ginawa ng legal na legal ng gobyerno mismo ang pagsusugal online. Ay ba, hindi na ho kayo kailangan magtungo sa kasino para magsugal. Ngayon, ang bawat cellphone ay pwedeng maging kasino. In the privacy of your bedroom, pwede nang magsugal ang sino man, mabata o matanda, mayaman o mahirap. 24 hours a day, 7 days a week. Tapos ikukulong yung nagkakaray krus. Di ba yan katawa-tawa? Pambubuli sa mahihirap. Siguro dahil hindi nagbayad ng buwis sa PAGCOR na kailangan na gawing discretionary funds ng gobyerno. Alam niyo ho, ang mga dukha sa ating lipunan, walang kalaban-laban sa batas. Pero ang gumagawa ng mga budget insertions sa ating national budget doon sa Kongreso at Senado, ang mga politiko, kontratista at mga partners in crime nila sa mga iba't ibang ahensya ng gobyerno na nasanay sa kalakaran, na nagnanakaw ng bilyon-bilyon sa kabangyaman ng bayan, nakukulong ba yan?
Kayang-kaya nilang kumuha ng abogado kapag sila'y nakasuhan. May nabasa ho akong isang research. Sino daw ba ang pinakamabilis matukso na magsugal sa mga tao? Nagulat ako, hindi naman pala yung mayaman, kundi yung mahihirap. Hindi yung may kaya, kundi yung walang-wala. At sila yung mas nakararami. Kaya swak na swak ang online gambling ngayon. Sinisimot ang kahit na kaunting kinikita ng mahihirap. Kasi ang tipong mahihirap, yan ang tipong makikipagsapalaran dahil kapit sa patalim. Isusugal yung kahit na konting kinikita nila dahil desperado sila. Eh ganyan din ho sa ating politika sa bayan natin. Sugal din ang politika. Kaya nga ang pinakamadaling paraan para manalo sa gobyerno, sa politika, ay pamumudmod ng ayuda, pamimili ng boto ng mga, pasensya na ho, mga kumakandidatong makakapal ang mukha. Siyempre, alam nila, ang nakararami sa mga botante ay nasa survival mode. Mga desperado. Sumusugal yan, kumbaga. Bakit hindi nila itataya ang boto nila kung kahit na kaunting pambili ng bigas ay mayroon silang maiuuwi? At ano ang karapatan nating tawagin silang bobotante? Hindi mo yan maintindihan kung wala ka sa posisyon nila. Ang mas malaki ang pananagutan sa mata ng Diyos ay ang mga nagsasamantala. Walang ipinagkaiba sa mga usurerong nagpapautang ng malalaking patubo sa alam nila na mga desperado at wala namang pambayad, mga tipong kumakapit sa patalim para mas lalo silang mabaon sa hirap at mas madaling mapasunod pagpanahon ng botohan sa eleksyon. Para wala silang choice kundi ang itaya ang lahat-lahat, pati puri nila't dangal ng pagkatao. Sugal din ho ang politika sa ating bansa. At ang ginagamit na puhunan ng maraming politiko ay pera ring galing sa mga taong bayan. Ipinambayad buwis.
Mabuti pa nga ang mayaman, katulad ng nagpapatakbo ng mining companies, nakakaiwas sa tax. Ang mahihirap, kaltas kagad ang tax sa sweldo. Kaltas kagad sa pinambayad kuryente at tubig. Kaltas kagad sa bawat binili sa grocery na may VAT. May patong na agad na buwis. Buwis na binubulsa pala ng mga umiimbento ng multong flood control project. Hindi lang ho tubig ulan ang nagpapabaha sa ating bansa. Ngayon, nakikita na natin mas matindi ang pagbaha ng korupsyon. At ang ugat ng korupsyon ay kawalan ng pakialam at kawalan ng konsensya. Ang mga walang pakialam ang binabalaan ng ating narinig sa unang pagbasa mula kay Propeta Amos. Ang sabi ng propeta, kahabag-habag kayo. Mga tipong kinaiinggitan, kahabag-habag pala. Sa aba ninyo, mga sawimpalad kayo. Ito ang sigaw ng propeta. Bakit? Kasi aanihin nila ang tinanim nilang kawalan ng pakialam. Sino bang makikialam sa kanila kapag bumaliktad ang sitwasyon at sila naman ang nangailangan? Ang simbolo ng kawalan ng pakialam sa ating narinig na pagbasa ay bangin. Ang sabi ni Amang Abraham, pasensya na anak, gustuhin ko mang tumulong sa iyo. Sa pagitan nating dalawa ay may malalim na bangin, isang malaking agwat. Walang makatatawid mula dito pariyan at walang makaparirine mula sa inyong lugar. Ang simbolo ng kawalan ng pakialam ay bangin, agwat, distansya. Yung kahit magsisigaw ka, walang makaririnig. O kahit marinig ka, walang makatatawid at walang sasaklolo. Paano ka ililigtas kung pinakataas-taas mo ang mga pader ng bahay mo? Mga kapatid, may good news at bad news ho ako sa inyo tungkol sa kabilang buhay. Una, ang good news. Good news, lahat ho tayo papasok sa langit.
Pero ito ang bad news. Hindi tayong lahat mag-e-enjoy sa langit. At yon ang impyerno. Ang impyerno yung nasa langit ka na, pero hindi ka pa maligaya. Bakit? Kasi ibang klaseng buhay sa langit. Para mabusog ka, kailangan matuto kang magpabusog o magpakain ng iba. Para lumigaya ka, kailangan matuto kang magparaya, magpaligaya sa iba. Kaya kung nabuhay tayo sa mundo na walang alam kundi pansarili, paano tayo mag-i-enjoy sa langit? Minsan, kapag naantig ang damdamin natin at tumulong tayo sa kapuspalad, akala natin sila ang ginagawan natin ng pabor. Hindi po. Sila yung tumutulong sa atin. Tayo ang tumatanggap ng pabor. Nagigising kasi ang kabutihan sa ating puso. Alam niyo po, sa ganyan lang tayo natututong maging makatao at magpakatao. Di ba? Kasabihan natin yon, madali ang maging tao, ngunit mahirap ang magpakatao. Dahil hindi naman lahat ng mukhang tao ay ugaling tao. Kung hindi sila naturuan magpakatao at makipagkapwa tao. Kapag nararamdaman na natin ang nararamdaman ng kapwa, lalong-lalo na ang mga dehado sa lipunan, noon pa lang magsisimulang umunlad ang ating pagkatao. At ang tugon hindi lang sa pamamagitan ng pagtulong sa mga nangangailangan. Ang tugon na hinihingi nito ay pagtulong-tulong upang magkaroon tayo ng lipunang mas patas, mas makatarungan. Conclusion. Ang conclusion ko ho isang kwento. May kwento tungkol sa labandera namin sa seminaryo nung ako ay nagtuturo pa sa seminaryo. Ang pangalan po niya ay Ate Rose. Minsan, habang natutulog siya pagkapananghali, dahil bakasyon, walang tao sa seminaryo, hindi niya alam, pumasok pala yung tatlong bata. Mga bata lang sila, galing sa may squatter sa labas ng seminaryo. Naakit yung tatlong bata sa mga hinog na kaimito na wala namang pumipitas, nahuhulog lang. Inakyat nung tatlong bata ang kaimito. At sa ilalim ng kaimito, nandun ang poso kung saan maglalaba si Ate Rose.
Gumising si Ate Rose, lumabas ng bahay. Nang marinig ng tatlong bata, nagpanik sila. Yung dalawa, sanay umakyat, kaya mabilis na nakababa. Yung pinakamaliit, nagpanik siya. At habang naglalaba si Ate Rose, itong bata ay tumapak sa isang sangang tuyo at nahulog siya from 20 feet above, bumagsak sa tapat ng batya ni Ate Rose. Nasyak ang labandera. Nagsisigaw siya. Pinulot niya ang batang nangingisay. Itinakbo niya at isinakay niya sa isang tricycle. Sinugod niya sa ospital. At nagsisisigaw siya sa emergency room. Doktor, doktor, nurse, nurse. Eh, alam niyo naman ho, sa mga public hospital. Mrs., upo muna kayo. Sige na ho, kawawa naman ang bata. Yan. Sige ho, lilista po muna natin. Upo kayo. Umiiyak siya. Sabi ng nurse, pangalan ng bata? Ang sagot niya, ewan ko po. Edad ng bata? Ewan ko po. Address ng bata? Ewan ko po. Kaano-ano niyo yung bata? Wala po. Sabi ng nurse, eh ba't kayo nag-iiyak dyan? Napahiya tuloy si Ate Rose. Biglang pinahid niya yung kanyang luha at huminga siya ng malalim. At maya-maya, nasabi niya sa nurse, pasensya ka na, nurse. Hindi ko talaga kilala yung batang yan. Nahulog siya sa puno ng kaimito sa tapat ko habang ako'y naglalaba. Pero sa totoo lang, parang nakita ko sa kanya ang bunsong anak ko. Kaya pinulot ko siya kahit hindi ko siya kilala. At naisip ko kung sa anak ko nangyari yon at walang pumulot sa kanya, ano kayang gagawin ko? Ang tawag po dito, malasakit. Yung nasasaktan ka na sa ikinasasakit ng kapwa. Yung naliligalig ka na sa kinaliligalig ng kapwa.
Kapag ikaw ay nasaktan na sa kinasasakit ng iba, matuwa ka. Ibig sabihin, ginigising ng Diyos ang ating pagkatao upang tayo'y matutong magpakatao at makipagkapwa-tao at magtayo ng lipunang mas makatao, mas patas, mas makatarungan. Mga kapatid, ito lang ho ang mag-aangat sa ating pagkatao. Ito lang ang makapagliligtas ngayon sa ating bansa na nalulubog sa baha ng korupsyon at kawalan ng pakialam. Baunin po ninyo itong mabuting balitang ito. Dahil lahat man tayo papasok ng langit, sayang naman kung hindi tayo mag-enjoy sa langit. Amen?